Pagdating naman po sa rice import, kung matatandaan uh, po natin na mga kababayan, tong rice import ay uh, nagtapos na nga nung nakaraang buwan. Pero pinalawig ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior uh, hanggang sa katapusan ng taon ayon sa Department of Agriculture. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, Attorney, bagamat kaunti lang ang epekto ng import ban sa presyo at supply ng bigas, malaki naman yung tulong nito sa pagtaas ng farm gate price ng palay kaya pinalawig ito ng dalawang buwan. So tiniyak daw ng uh, D A Attorney Sal na dapat ang supply ng bigas kahit may ban ay aabot umano sa eighty-nine hanggang ninety-two days ng consumption bago matapos ang taon. Nananatiling mata- matatag ang presyo ng bigas sa merkado na nasa forty-two pesos per kilo ang uh, nasa well-milled at forty pesos naman, attorney, para sa regular milled rice. Samantala, tatalakayin uh, po ng uh, Environment or Economy or Economy and Development Council ang mga mungkahi sa pagbabago ng rice tariff, kabilang na po yung panukalang ibalik ito sa thirty-five percent. Ano naman po ang inyong masasabi dito, Attorney Sal, na pinalawig ni P B B M tong rice import ban hanggang katapusan ng taon?
Ako, eh, sa akin, tingin ko dyan, puro lang yan ano, puro lang yan publisidad, pananakit ng kanilang negligence, impotence sa pamamahala. Kasi yan ang problema dyan sa bigas. Napakadaling gawa ng paraan niya. Matagal na, paulit-ulit na sinasabi ng mga nagrereklamo.
Hmm.
Magkakaroon tayo ng supisyente ng palay kung tutulungan natin ang mga magsasaka. Ang reklamo nila, kailangan magkaroon tayo ng kooperatiba. Kasi yung mga sinasaka naming lugar, maliliit dahil sa reform, land reform, lumiit. Kailangan pag uh, sama-samahin uli sa pamamagitan ng kooperatiba. Pangalawa, sabi nila, kailangan namin ng mga modern na teknolohiya ng pagsasaka, mga traktor. Hindi namin kaya, tulungan nyo kami dyan, gobyerno. Hindi naman nila ginagawa. Ano pa? Ang sabi nila, kailangan namin ng irrigation. Kailangan mo ng tubig. Kulang ang tubig. Hindi pa rin nila ginagawa. Kulang pa rin. Ano pa? Kailangan namin ng fertilizer. Hindi namin kaya, napakamahal.
Hmm.
Tulungan nyo kami dyan. Alam nyo, kung yung apat na yan, ah, matagal na nilang inirereklamo, ay tinugunan ng gobyerno, eh supisyente ang ating harvest sa palay. Hindi na tayo kailangan na mag-angkat, mag-import ng mga bigas.
Ang problema, <laughs> kahit na nga maraming bigas, maraming nag-hoard din. O, hindi rin nila ginagawa ang trabaho nila. Talagang mahina. Mahina ang pamamahala sa gobyerno. Kaya ang nakakadagdag sa puot ng taong bayan sa kasalukuyang katiwalian na sobra at malawak sa buong ahensya ng gobyerno at sa Kongreso.